Kahulugan ng mana sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mana ay nagpapakita ng katotohanan at katarungan. Madarama mong matagumpay ka sa pagkamit ng iyong mga layunin at makaramdam ka ng kasiyahan. Gayunpaman, may mga bagay pa rin na dapat mong matutunan sa panaginip na ito. Ang panaginip na may mana ay may kaugnay din sa pagpapalaya sa iyong sarili mula sa lahat ng mga pasanin. Kailangan mong i-refill at pasiglahin ang iyong sarili. Maaaring may nawawala kang mahalagang bagay at ang panaginip na ito ay kumakatawan sa pag-asa at isang bagong simula. Panahon na para sumulong at tumingin sa hinaharap. Ang panaginip na ito ay isang indikasyon ng debosyon at pagmamay-ari. Magkakaroon ka ng mga salungatan na maaaring gawing mas kawili-wili ang iyong relasyon kaysa karaniwan. Ang pagkakaiba sa pagitan mo at ng iyong kapareha ay lubos na kapansin-pansin. Gayunpaman, mayroon ding iba't ibang aspeto ng personalidad sa mga pinakakaakit-akit na paraan. Ano ang ibig sabihin ng managinip ng mana? Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa maswerteng pakiramdam na alam mo na kung paano ito gamitin. Sa madaling salita, makakamit mo ang tagumpay. Magugulat ka kung gaano kadaling umunlad ang iyong buhay. Mga obligasyon o responsibilidad na naging mas komportable ka para sa iyo na pasanin. Gayunpaman, ang mana sa mga panaginip ay sumasalamin din sa pagmamataas sa pamamagitan ng pakiramdam na mas mabuti kaysa sa iba. Sa tingin mo ay mas espesyal ka para makakuha ng mga benepisyo at pagkakataon. Upang maabot ang mas malalim na konklusyon, kailangan mong isaalang-alang ang iba pang mga elemento na may kaugnayan sa panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mana ng pamilya. Ang kahulugan ng panaginip ng pamana ng pamilya ay nauugnay sa mga kaganapan sa hinaharap. Iyan ay isang tawag sa tungkulin. Makakatulong ito kung mas madalas kang tumutok sa mga aspeto upang mapabuti ang iyong sarili. Dapat matutunan mo ring patibayin ang relasyon na mayroon ka sa isang kamag-anak na hindi mo pinansin. Kung napanaginipan mo ang mga relic ng pamilya, ito ay tanda ng iyong nakatagong sekreto. Itinatago mo ang ilang impormasyon na dapat nito. Ang panaginip na ito ang iyong pangangailangan na maging bahagi ng isang grupo.
Kailangan mong suportahan ang mga nasa paligid mo. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig ng depresyon at kalungkutan. Baka masyado kang irrational? Hindi mo gustong malaman ang tungkol sa ilang bagay at mas gusto mong huwag pansinin ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng mana. Kapag nanaginip ka na nagmana ka, tanda iyon ng pag-iingat. Ito ay tanda ng kung gaano kalaki ang kontrol mo. Ang pagtanggap ng mana ay isang panaginip na nagpapakita rin na kailangan mong gawin ang mga bagay sa tamang paraan. Mahaba-haba pa ang lalakbayin mo bago makarating sa iyong destinasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pamana sa bahay. Ang panaginip ng isang pamana sa tahanan ay nagpapakita ng pagsisikap na baguhin ang iyong mga dating gawi at gawi. Baka may gumugulo sa iyo sa mahabang panahon. Kailangan mong idirekta ang iyong mga damdamin ng mas mahusay at malusog na ipahayag ang mga ito. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng mga aspeto ng iyong pagkatao na hindi mo pinansin dahil sa mga pagbabago sa kondisyon ng pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa naghahanap ng mana. Kapag naghahanap ka ng mana, ipinapakita nito na sa espiritual, nasa iyo ang lahat ng kaalaman sa universo. Ang panaginip na ito ay isang palatandaan na may isang bagay na may halaga na dumating sa iyo. Ito ay hindi palaging nauugnay sa pera, ngunit isang malakas na personalidad upang malampasan ang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong pamana. Kapag nanaginip ka ng isang gintong mana, ito ay isang senyales na agad mong mararamdaman ang kasiyahan para sa trabahong iyong ginagawa ng maayos. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing paalala na kailangan mong magpatibay ng isang mas matalinong pamumuhay. Kung ikaw ay isang babae at may ganitong panaginip, dapat mong iwasan ang mga aksyon na hindi mo gusto o ang iyong kapalaran ay hindi magbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lupang mana. Kapag nanaginip ka ng pamana sa lupa, nauugnay ito sa mga pagnanasa na walang magandang resulta. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang pamana sa lupa, dapat mong isaalang-alang ang ilang mga aksyon sa iyong sariling buhay na sa tingin mo ay masama at mabuti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa yumaman dahil sa mana. Kapag yumaman ka mula sa isang mana, ito ay senyales ng iyong isip na nalulula sa matinding damdamin. Ang mga emosyong ito ay nagdudulot ng kalituhan at hindi mo alam kung anong desisyon ang kailangan mong gawin. Gumawa ng isang bagay na mabagal at suriin ang lahat ng mga detalye bago gumawa ng isang malaking hakbang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbahagi ng mana. Kapag namahagi ka ng mana, kinakatawan nito ang mga aspeto ng nakaraan na kasalukuyan nakakaapekto sa iyong buhay. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na suriin at unawain ang sitwasyon mula sa ibang anggulo upang maabot ang isang kasunduan at matibay na ito ay angkop sa iyong kapaki-pakinabangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng mana. Kapag napanaginipan mong mawala ang iyong mana, ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kahihiyan dahil sa hindi naaangkop na pag-uugali. Sinasabi ng panaginip na ito ang pakiramdam ng pagkabigo sa isang tao. Nakaka-frustrate ka, para kang talo na walang oras at naghihintay ng magandang mangyayari.